Aabot sa mahigit 7 milyong pisong halaga ng marijuana ang nasabat ng mga otoridad sa magkakahiwalay na operasyon sa Kalinga at Mountain Province. May ulat si Bien Manalo.
Sinalakay at sinunog ng mga operatiba ng PDEA Region 12 ang dalawang plantasyon ng marijuana sa Tinglayan, Kalinga. Nasabat sa Oplan Smokelandia ang 6.3 million pesos na halaga ng marijuana. Patuloy naman ang investigasyon habang tinutugis na ang may-ari ng plantasyon. Mahigit 1 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasa kote sa ikinasang drug buy-bust operation ng NBI Cordillera at PDEA Cordillera sa Asin Road, Baguio City. Kalaboso sa operasyon ng isang alias Orak na tulak ng droga. Nakumpiska rin kay alias Orak ang buy-bust money, motorsiklo at mga drug paraphernalia. Sa Bontoc Mountain Province, mahigit 700,000 pisong halaga ng marijuana dried leaves ang narecover sa interdiction checkpoint operation ng PDEA Cordillera. Tiklo ang isang alias Ray, 30 anyos na residente ng Tondo, Maynila. Napag-alamang miyembro ng drug group sa Tondo si alias Ray at dati na ring nakulong dahil sa pagkakasangkot sa kalakaran ng droga. Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nadakip na sospek. Bien Manalo para sa Bayan.